Kunin lamang namin ano, ang inyong reaksyon sa landmark ruling nga ng Vatican kung saan pinapayagan ang mga pari na i-bless ang same-sex couples. Gaano ka-significant ang landmark ruling na ito?
Naku po, Miss Cheryl, we view this as a positive development.
Mhm.
Siyempre po, no, alam natin na may limitations ito, but nonetheless, kinikilala po natin na isa po itong forma ng pag-abante na kinikilala na ang L G B T persons, pag nagmamahalan sila, may karapatan na ma-recognize sa ilalim ng simbahan.
Mhm, mhm. Mhm. Pero may kondisyon eh, Reyna, no, yung Vatican. Hindi raw ito pwedeng ituring na bahagi ng mga church rituals o liturgy.
Opo.
At hindi rin daw dapat itong ituring na kagaya ng pagpapakasal. Your take on that?
Opo. Uh, absolutely. Uh, definitely, ang gusto po natin, Miss Cheryl, ay full equality, full recognition, even sa, uh, pagdating sa simbahan.
Mhm.
Although, I do want to make it clear na sa totoong buhay lang po, Miss Cheryl, ang mga L G B T na gustong magpakasal, uh, it's less to do kasi with, uh, the ceremony itself, but also with the civil, political, and legal rights that come with being married, di ba, Miss Cheryl? Alam natin na, uh, talagang merong mga karapatan na afforded sa mga tao na kinikilala ng Estado na, uh, magkaka-, magkakasal, no, at magkasintahan.
Mhm.
But nonetheless, no, uh, para po sa amin, Miss Cheryl, kung titingnan natin yung history ng Catholic Church, there was a time na parang openly sasabihin pa na stone to death na lang yung mga bakla, no, parusahan na lang yung mga bakla.
Mhm.
And it, it is a welcome na development na nag-iiba na po ang tono natin.
Mhm.
And, uh, as someone from the Philippines, di ba tayo na andito, uh, we do hope na magkaroon ito ng consequence din sa kung paano naman namamalakad ang ating mga mambabatas pagdating sa mga L G B T.
Kamakailan may mga aktibo uling nagsusulong ng sexual orientation, orientation and gender identity expression o yung SOGIE Equality Bill. Sa tingin nyo, eh, makakatulong naman ito, ito nga nga desisyon ng Santo Papa dito sa itong naging ruling niya para mas mapasa o mabilis na maipasa itong SOGIE Bill.
Naku, opo, Miss Cheryl, makakatulong po ito. Kung susubaybayan po natin yung lahat ng mga naging hearings, ah, nitong nakaraang taon para sa SOGIE Equality Bill, marami po talaga, ah, sa totoo lang, binabalik ko ang salita ng Diyos para sabihin na hindi natin deserve magkaroon ng batas na bawal na ang discrimination, bawal na ang pagsisino-sino. Pero ngayon, uh, we have the head of the Catholic Church himself saying na dapat kilalanin at basbasan natin ang mga L G B T na nagmamahalan. Kaya napakalaking tanong po ito sa ilan nating mga, uh, loud minority na mambabatas, kasi sa totoo lang po, Miz Cheryl, napakarami na sa ating mga kongresista at senador in support sa SOGIE Bill. Meron lang po tayong loud minority uh, sa Kongreso at sa Senado. So napakalaking tanong po, kung ang Pope natin, ang Santo Papa, in support na kilalanin at bigyan ng recognition ang mga L G B T, why not you? Ano po ang excuse ninyo para hindi bigyan ng karampatang karapatan ang mga kababayan nating Pilipino na nagmamahalan lamang?
Mhm.
Kaya sa tingin po namin, meron po talaga itong impact sa ongoing na diskurso pagdating sa SOGIE Equality Bill na napakatagal na na dapat na ipasa.